Nagluluksa ngayon ang buong Philippine National Police sa pagpanaw ni Police Colonel Pergentino Malabed. Si Colonel Malabed, the Chief of Supply Management Division ng PNP, ay kabilang sa mga sakay ng American Airlines flight na bumangga sa US Army Black Hawk helicopter malapit sa Reagan National Airport sa Washington, D.C. Ayon sa PNP, mayroon itong official Foreign Travel Authority kasama ang dalawa pang ibang pulis para magsagawa ng delivery inspection ng higit 2,000 bagong vest na planong bilhin ng PNP.
Si Colonel Malabed po at may kasama siya isang PNCO at isa pong NUP. Meron po silang Foreign Travel Authority upang pumunta sa India actually po, upang for pre-delivery inspection po ng 2,675 na vest po na bibilhin ng PNP.
January 27, mag-isang bumiyahe mula India si Malabed patungong Kansas, USA para mag-exit call kay Police Attaché Colonel Moises Villaceran na nasa Washington DC nang mangyari ang insidente.
Yung papunta po ng Manila to India, kasama po niya. And then from India to Kansas, USA, umalis po sila noong January 27. Tapos ang usapan po nila, dahil para medyo resources ang pinag-uusapan, instruction po sa kanila ng Director ng Logistics na mag-courtesy call or mag-exit call si Colonel Malabed po kay Colonel Moises Villaceran. Ito po yung ating police attaché sa Washington. So from India, papunta po siya ng Kansas, papunta ng Washington para po mag-courtesy call or exit call kay Colonel Moises Villaceran po, yung ating pong police attaché PNP po doon.
Sa ngayon, tinutulungan na ng PNP ang may bahay ni Malabed para makarating sa USA at opisyal na kilalanin ang bangkay ng kanyang asawa. Ayon sa PNP, ang tapat na paglilingkod ng opisyal na may dangal, integridad at dedikasyon ay hindi malilimutan sa PNP. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang pambansang pulisya sa pamilya ng yumaong opisyal at sa mga kasamahan nito sa serbisyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.